Hello guys! Magandang araw!
There you go.
MommySonic here.
Now just turn around.
Meron akong nakita. Kaya nilapitan ko, tinitigan ko.
Just turn around.
What?
Don't fall.
Kaya pala nawawala yung stock kong spam, guys. Pinapakain lang pala ni Mister sa kanyang mga alagang manok. Alam niyo ba guys, bihira lang naman akong kumain ng spam kasi bawal sa akin yan.
Cook spam. I wonder if they like not cooked spam.
Kaya lang nag-i-stock ako paminsan-minsan kasi balak kong gumawa ng spam masubi. Kaya lang tuwing magluluto na ako ng spam masubi, hindi ko na mahanap yung mga spam. So dito pala yan napupunta guys. Lagot si Mister sa akin.
I'm sorry. You jumping down? You're done? Oh, who's falling on who? Who did that? Come here.
Aba, kita nyo naman guys, binibaby na niya ang mga manok.
I found a piece. Thank you. Oh, you're both here now?
Inaalagaan niya ito hindi dahil para mapakinabangan niya ang mga ito, kundi yung mga manok ang makikinabang sa kanya.
Thank you. It's okay. I got you. I got you.
Nakikinabang ang mga manok na ito sa pagkain ng mga dilatang katulad ng spam. Kaugalian na yata ng mga kano ang gawing pet ang kanilang mga alagang hayop.
Okay.
Dito lang talaga ako sa Amerika nakakita na tinatrato at kinakausap ang mga hayop na parang mga tao.
Mm-hmm.
Kaya naman hindi ko na nakayang magalit pa kung ipinakain man ni Mister
Oh, she got a big piece there.
Oh my goodness, now she ran away because she got the big piece.
ang spam ko sa kanyang mga manok.
<laughs> That's so smart of you, Willow.
At ayun, napansin ko na pati na rin pala ako ay nakikipag-usap na rin sa mga manok.
To save all this now.
Ngunit ganun pa man, hindi mawalay sa isip ko na siguro mas masarap sila maging tinola. Ngunit hindi ko masabi ito kay Mister dahil baka ako ang gawin niyang tinola.
This is where they live.
Here it is. Come on. Oh, you're a loud girl. I have to clean it up, but this is what I have to keep them safe. And because a cow eats grass, right? And they got calcium in the milk. So I'm thinking, hey girls. Redwood is the brown one, like redwood color. And Willow is the black one. Hi. You want to come on up? Who wants to come on up? Who's coming up? Where's Mouth?
Hello.
Those?
Hello.
This one's outside. I guess they like the calcium from the... She doesn't know you. She won't hop on you.
Hello. Wow, that's Willow.
Hello.
Oh, so Willow is so friendly.
Do they like spam?
Help. Come on. Try. Don't fall. You're falling. I can feel you falling. I'll hold you. They like Spam, Tess. Oh, she really likes Spam.
Wow. Willow likes Spam. How about Redwood?
Yeah. Redwood likes it too. Wow, she's munching away. Look at her face. She's like, oh my gosh, this is so fatty.
So ayun po mga kaibigan, natunghayan nyo kung papaano mahalin ng aking asawa ang mga manok at kung saan napunta yung aking mga delatang Spam.
They like worms and Spam. So if I run out of worms, I can give them other stuff to help. She's nice.
Hanggang sa muli mga kaibigan.
Funny.
Ciao! I love you all!
Oh, that's Willow.
Hello.
Oh, so Willow is so friendly.
They like Spam. Help. Come on.